Hello mga kabibikik! At ito nga si Lola mo, si Bibikik nyo, bagong gising. At syempre dahil may nag-request ng kangkong, kasi yung pamangkin ko nag-request ng kangkong. Uh, kita mo naman, pupunta ako dun, manguha ako ng kangkong. Kita na kanipating mga payong ko, barari na kang gusok. Oh my God. Original ka, ali ka ng Japan. Kaya kan gusok ni kan arong ni kaan. Original talaga. So, this time, papunta na ako sa kangkungan. Manguha akong kangkong. Kasi mag-inda kung anong luluto ng aking pinsan. Shout out sa'yo, Antonia! O, nina sa kangkong mo! Manguko na si Lola mo. Ites na. Ito mo si Lola mo. Labi ka fresh. Kagi, bagong magmata kaya, inay. Diyos ko. Ara mo na. Hindi na siya. Kasi grabe kan init. In fairness, ang ganda-ganda ko dito. <laughs> Ay! Charot. <laughs> At ito, ayan yung bahay ni J P Fernandez. Shout out J P Fernandez. So, nadaanan lang natin yung bahay ni J P. At ngayon, nandito na ako sa aking kangkungan. Charot, hindi naman akin to. Dito ako mangunguha sa likod kasi malinis naman siya kasi tanim siya. Kaya lang inabutan na ng tubig. Kaya hindi masyadong, teka lang, hindi mabuksan. At ayan na nga, Diyos ko, ito na nga aki, ang kubo ni Sir Richard. Ayan, abandoned <laughs> yan. At ayan, makikita mo yung mga talbos ng kamote at kung ano-anong tinanim dito. Makikita rin yun dyan, banda sa gilid. Kadakol ko, one cut nga. Diyos ko, so magulay cut nga. O yan. Kaya kung minsan, pag gusto ko magsinuwan, magukulang ako hindi. Masiko man ako nagtanim, magukulang ako. At syempre, o yan, may mga lemongrass o kaya mga tanglad. Bago kaan, inay. Hmm.
Ayan, so ayun guys, mayroon na nga kami akong kangkong. Kita mo nyo, nakarami ako ng kangkong. Ang sarap nito, adobo, kung ano-ano pa. Kung minsan ako, nilalaga ko lang to, tapos nilalagyan ko ng toyo at saka kalamansi. Oh, pasok na! Dahil sa nag-request ang aking pinsan, ito na ang inyong kangkong. Oh my goodness. Kangkong, korong, kong, kong, korikong. Ayan, super dami, di ba? Uh, libre na ulam. Nangunguha lang ako dun sa likod namin. Pasok na. Teka lang, itatali ko. At ito nga, nakauwi na. Dito ako sa magandang view. Dito sa maraming lettuce. Tanong ng aking brother. At syempre, nakauwi na ako. Uh, kailangan naman magpahinga. <laughs> Napahingal ako dun in fairness. Guys, paki-follow naman, share, and react naman. Kung may stars kayo, huwag kayo magdamot. Mag-send naman kayo ng stars, di ba? Para share your blessing naman. Goodbye. Bye. Thank you.